Hi! Good morning! Gusto ko lang i-share yung about sa pagpunta namin dito sa Canada. Pinag-isipan talaga namin ng maraming panahon. Niyaya kami ng sister ko kasi siya yung nandito na mismo sa Canada, yung kapatid ko, yung ate ko. Niyaya niya kami kasi matagal-tagal na siya dito, tapos medyo nalulungkot siya dahil siya lang ang nandito at wala siyang kamag-anak. Ever since, kasi nasa Dubai na siya, matagal na siyang nasa Dubai. Tapos, ngayon, nung nalipat siya dito sa Canada, nakita niya na pang pamilya talaga siya, pang family. So, sabi niya, yayain ko yung kapatid ko na nasa Pilipinas. So, nung niyaya niya kami, at first talagang nag-no ako. Nag-no kami ng husband ko. Kasi niisip namin, bakit kami pupunta sa banyagang lugar? Hindi na namin kailangan dahil may meron na kaming okay na simpleng buhay sa Pilipinas. So, ngayon, nung dumating si pandemic, binalikan ko yung ate ko. Kasi ang hirap talaga nung time na pandemic. Siguro yung iba hindi, pero sa amin, natakot kami dahil meron nga kaming apat na anak. So, nag-usap kami ng husband ko. Pinag-isipan namin at nagdesisyon kami. Pinagdesisyon na namin. Binalikan namin yung sister ko. Sabi ko sa ate ko, ate, go-go na kami. Magka-Canada na kami. So, ito naman ang nangyari. Meron akong mga tita sa side ng daddy ko. Sinabihan nila yung ate ko, bakit atat na atat si Sassy magpunta ng Canada? Okay naman yung buhay nila sa Pilipinas. Kawawa ang kapatid mo. Huwag kang papayag, Marie. Dahil Marie ang pangalan ng sister ko. Huwag kang papayag, Marie, Marie, na magpunta sila sa Canada.
Concern talaga yung mga tita ko dahil baka nga naman mahirapan kami dito sa Canada. Kadalasan kasi na nagpupunta ng Canada at may mga nagpo-post sa YouTube, mga vlogs, hindi nagiging maganda yung kwento nila.
Kaya talagang kinausap nila yung kapatid ko.
Dahil yes, okay na okay ang buhay namin sa Pilipinas. Simpleng buhay lang, sama-sama ang pamilya. Pero kasi ang sabi ni ate, super promising ang mga kwento niya dito sa Canada. At hindi rin naman kami pupunta dito ng kaming dalawa lang ng husband ko. Dapat kaming lahat. Kaya sa mga nagpaplanong magpunta dito ng Canada na merong anak, maganda talaga kung sama-sama kayo. Huwag kayong pupunta na kayo lang or si husband lang. Lalo na yon dahil baka maghahanap siya ng iba. At magkawatak-watak pa ang pamilya.
Kaya pag nagplano kayo na magpunta ng Canada, dapat buo ang desisyon. Dahil walang atrasan to. Hindi pwedeng after ilang years or pag feel nyo hindi pala kaya, ay aatras na kayo. Ang desisyong paglipat sa ibang bansa ay para ding pag-aasawa. Kaya dapat emotionally, physically, at financially. Dapat meron din kayong sapat na budget na pang backup. May mga nagpupunta kasi dito sa Canada, tapos umuwi after ten years. Tapos sasabihin nila dahil inflation or kung ano-ano pang mga rason. Pero isa lang naman talaga yan. Mahirap. Nahirapan sila. Dahil siguro dahil may maliit silang anak, mahirap kasi walang mag-aalaga. Hindi kasi naman uso dito ang katulong, hindi katulad sa atin sa Pilipinas.
Parang be happy na lang kayo. Matatanda na kayo. So, maging masaya na lang kayo para sa pamangkin nyo. Actually, Canada is everybody's dream. Except sa amin ng husband ko. Kasi we never, never dreamed to be here. To, to be in Canada. Hindi namin pinangarap. Pero ang Diyos talaga inaayos ang lahat. Siya ang mag-aayos. So yun, sabi nga ng tita ko, bakit sila magpupunta ng Canada? Mag-U S na lang sila. <laughs> Sino naman ang pupuntahan namin sa U S? Eh, yung ate ko nga ang nagyaya. Eh, nasa Canada nga yung ate ko. Kaya parang, talaga bang concern kayo? Nakakatawa, di ba? Sabi nga ng kapatid ko, bakit sila magpupunta ng U S? Eh, ako nga nagyaya sa kanila. At nandito ako sa Canada.
Dahil nga ang totoo, ayaw nila na mag-Canada kami. Maayos din naman sa Pilipinas, pero ibang level ang buhay namin dito sa Canada. Gusto nila i-convince na huwag mong papupuntahin si Sassy sa Canada dahil mahihirapan daw. Pero ang totoo niyan, dahil hindi magiging sakto yung hula namin sa kanya. Dahil magaling sila maghula eh. Makikita nila yung future. Pero sa akin, lagi sila nagkakamali sa hula nila sa future ko. Lahat ng mga hula nila sa akin, mali-mali. Walang tumatama. Kahit yung pagpili ko sa husband ko.
Pero sa paniniwala ko, ang husband ay hindi naman talagang pinipili. Binibigay yan. Kung kayo talaga, eh kayo. Kung siya ay para sa'yo, so para sa'yo.
Masasabi ko lang kung ano ang inayos na ng Diyos sa inyo or sa buhay natin, yun ang matutuloy. Yun talaga yun. Dahil nga itong Canada ay hindi namin to pinangarap. Dumating at ibinigay niya to sa amin. Ang Diyos ang mag-aayos ng buhay natin. Manalig lang tayo. At sa mga taong negative, mga taong hindi naniniwala at hindi masaya, pagdasal na lang natin sila na maging masaya sila sa buhay nila. Dahil lalo pat we are not getting younger, tumatanda tayo. So, happy na lang tayo, di ba?